What's up, guys? So, tayo ngayon ay maghahanap ng multo. Pupunta kami ngayon dito sa ubos. Tinatawag na ubos. Sab! Tara. Ako hawak ni Joy ko flashlight.
Sarado gali run. Sino lang ba yun? Sarado.
Hindi tana. Tingnan mo si Sabsab yun, ah. Sab, ano nangyari sa'yo, Sab?
Kasi nalakan mo kasi ako eh.
<laughs> Joke lang. It's a prank! <laughs>
Ayop ka!
Bakit?
Prank mo naman ako.
Eh, ano?
Suntukin kita.
Tagi.